What is up guys? Good evening sa lahat, no? So, night ride tayo ngayon guys na naka-QS na tayo, no? Quick shifter. At i-integrate ko yung video ko sa Insta360, no? So, bale dalawa na ang i-edit ko. Itong GoPro natin saka itong Insta360 natin na 360. Tayo ay mag na night run, straight tayo patungong Gusa, no? Babaybayin natin yung highway ng Cagayan de Oro ng 10 oras ng gabi. Yan. So, magfi-feedback ako sa inyo guys kung ano yung performance ng QS, no? Ngayon gabi kasi walang traffic. Saka walang ulan. Yan. Andyan yung buwan, no? Oh, sarap mag night ride basta nga ganito. Konting ingat lang kasi you know, <laughs> gabi maraming lasing sa daan, ano? <laughs> Again, as of ngayon, parang katatlo ko lang to nagamit pa yung motor, no? So, ang quick shifter po natin ay gumagana pala lahat sa lahat ng rev range, no? Kaso lang, pag low rev range is napakabilis ng maliit lang yung millisecond na kinakat off ng makina. Kaya yon, nagje-jerk siya sa low RPM. Kaya ganun. At dapat talaga siya naka high RPM, no, para smooth talaga yung one. So, ang gagawin natin is nagka-clutch pa rin ako sa low rev range, no, para smooth siya. Kasi i-compensate mo eh, kasi hindi yan intelligent, naka-fix kasi yung blip na kwan niya, yung millisecond kung ilan yung i-blip. Gawas kung pwera na lang kung i-tweak mo yung kwan, yung module niya, andun pwede kasi yan eh. Pero gayon pa man, gusto ko pa rin na nasa high rev range yung kwan niya, no. So ito guys, tetestingan na natin ha. Yan, second gear. May traffic, ano ba to? Yan, smooth na. Oh, wala talaga, napaka-smooth. Sarap talaga. Yan. So, sa ako naman guys, sa downshift, magblip ka pa rin, no, pero wala nang clutch. Yan.
Yan guys, maliit lang. Kina-cut off pa rin niya yung power para wala nang clutch, no? Pero guys, sa totoo lang, kayang-kaya talaga niyong gawin to na walang quick shifter, no? Manual na manual.
Hello, mother.
No, parang 25R to. Pero may angkas siya eh. Hindi natin pwedeng matawag dito. Magi-gauge, no? Kasi wala eh. Doble sila yung weight nila. <laughs> Nga ER. So hanggang kwan tayo guys, hanggang dun sa may gusa. Testingan natin yung QS natin. Sabayan natin tong kwan 25R na to. Tagal pa mag blink blink. Tagal pa nga. Yan, meron na. Kaway kaway. Hindi pa ako gumamit ng QS, tangina. Shout out. <laughs> Ganji ka kay duwa mo. <laughs> Ge. Wa man ko dala ko sticker diri. Sio pmntl. Sio pmntl. Sio pmntl SIO. Ah. Traffic eh, traffic. Yeah.
Mo straight pa mo? Da, da, da. Ge, ge, ge. Ay. <laughs> Nice one. Ge, ge. <laughs> Nice one. May naka-gauge pa nga tayo. Wala lang siyang helmet. <laughs> Tangina talaga oh.